Sasha, <laughs> si Dolphy to. Kamusta ka na?
Ako, si Noynoy Aquino. Tama po. Mabuhay ang Pilipino.
Pero bukod sa mga animator, ang isa pang mahalagang aspeto raw sa paggawa ng cartoons, siyempre, ang mga voice talent.
Magandang araw, Pocholo. Pasok, labas ako.
Gaya na lang ng kawander nating si Pocholo, ang tinaguriang The VoiceMaster ng Pilipinas. Literal daw na boses lang ang kanyang puhunan para manalo ng iba't ibang mga voice acting competition.
Ako nga pala, Cyber Kuruchan, tugpay sa inyo.
Huh? Ako nga pala si Bubo Chacha.
Hey, I'm in SpongeBob.
Hi, how are you, SpongeBob?
Hey, shut up, SpongeBob. Meow.
Hey, I'm Mr. Krabs.
Oh, come on, Pluto. My name is Mickey Mouse.
Alam mo, pamangkin, ang pangit ng boses mo eh.
Siya rin ang boses sa likod ng ilang mga tinagalog na Japanese anime, gaya ng Detective Conan, Cyborg Kuro-chan, Wing Commander at marami pang iba.
Mga tol, ang tunay na lalaki, si Robin Padilla. Sige. Marami tayong kaibigan dito. Okay, 1, 2, 3, go.
Kasama ang iba pang voice talent sa bansa, nakapagtayo na si Pocholo ng Voice Acting and Dubbing School para sa mga kabataang nais matuto sa ganitong larangan.
Nakakatuwa dahil mahigit 1,200 na yung nag-graduate namin and more than 300 are now active in voice acting industry from reporting, broadcasting, animation, dubbing, advertising, at marami pang iba. You can create thousands of styles.
Ano? Ah!
Pero I wonder, gaano nga ba kahirap ang maging voice talent? Para malaman ang sagot, ito ang susubukan namin mismo ni Cesar. Una munang nagbigay ng tips si Pocholo para maihanda ang aming mga boses.
Actually, makikita niyo dyan, medyo may...
Game? Bitawan mo na yan.
Game.
O, basta sabi ni Pocholo, maligamgam dapat ang tubig kasi nasisira ang boses.
Pocholo. Oo, ano pa?
Sige, ano mo, Pocholo mo, para malaman mo kung sira na.
Ayan, oo, opo, Ate Susan tsaka Cesar.
Ano sinabi mo pinagawa mo sa akin? Sige.
Alam nyo kasi, bilang lalo na kayo mga broadcaster, araw-araw ginagamit niyo yung boses nyo.
Oo nga.
Lalo na sa pagre-report, puhunan niya ng, actually hindi lang ng
Yun ang ano namin puhunan.
Sa pagkanta.
mga broadcaster eh, lahat ng tao, puhunan to. Just imagine a world without a voice.
Singer. Oo nga.
Subukan natin, interview niyo ako, wala akong boses. Wala.
<laughs>
Ang fighting scenes raw ang mahirap iboses sa cartoons. Kailangan daw kasi itong maging makatotohanan. Kahit pa wala namang mga salita at puro ungol lang ang dialogue.
Aray! Aray ko! Puro ganun lang, di ba? Ah! Ah! Ah!
Walang line. Sige, go!
Ah! Ah! Susan pa ba?
<laughs> Dapat naman iba-iba kasi hindi naman kayo sa isang lugar tinatamaan.
Parang nagda-drums. Oo.
Yeah.
Ah!
<laughs>
Saan? Dito ko na tinira. Tinanong mo rin ako.
Pagkatapos namin pagpraktisa ng fighting scene, ibinigay na sa amin ang idadub na script. I wonder! Ano kaya ang kalabasan ng aming pagiging voice talent? Ha? Hindi ba tapos? Hindi ba tapos ang laban?
Yan. <clears throat> Ngayon, mas i-hyper nyo.
Eh.
Makalipas ang ilang take, natapos na rin ni Susan ang kanyang mga linya. Eh ako, abutin kaya ng ilang take? Hindi. Nagkakamali ka.
Mas galit.
Hindi. Nagkakamali ka. Nagkakamali ka. Mukhang may bagay na kaming karir ni Susan.